Duda po ang mga netizens dito sa kagustuhan na si Sara Duterte na, yun nga, the whole duration daw na nakapiit na nasa detention facility ng Kamara etong si Zuleika Lopez, gusto daw niyang makasama. Gusto daw na, na ni Sara Duterte na naandun siya mismo sa tabi. <laughs> Ano yun, malasakit? Talaga lang, nag-aalala ka? Mukhang hindi. Hmm. Kasi ang, ang, ang iniisip ng karamihan, ng majority ng mga kababayan natin, may, ini, may, may pinaplano etong si Sara Duterte. Nangangamba etong isang ito na baka ilaglag siya na etong si Zuleika Lopez. Kaya dapat sa bawat kilos na andyan at nakatingin siya. Nga naman, makuha ka sa tingin, di ba? Kasi kung mawala lang sa paningin nito si Sara Duterte si Zuleika Lopez, naku, baka dyan pa lang sa detention facility ay umamin na yan at ilaglag na ng tuluyan etong si Sara Duterte. Totoo na etong iniisip all along ng mga netizens, sigurado yan at yan ang nangyayari. Ikaw ba naman, talaga? Akala ko ba may mga anak ka, Sara Duterte, na araw-araw ay dapat mong puntahan, dapat mong balikan? Sabi nga, you have to tuck your kids to bed every night before you go to bed yourself. Di ba ganun ang sinabi mo dati? Pero bakit ngayon? Mukhang napakalaki naman ng puso mo to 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 give concern sa isang sa isang ito. <laughs> Bakit po? Talagang kaduda-duda. Oh, yon, medyo napahiya, tuluyang napahiya dahil yun nga, itong request niya na ito ay tinabla ng Kamara. Ibig sabihin, hindi pinagbigyan. Dahil per the guidelines, the facility is for the detainees and the committee has not ordered for your detention. However, you may visit her during your, the period allowable, hanggang ten p m lang ata, under the O S A A guidelines, yung, yung Sergeant at Arms ng Kamara nga. May guidelines yung mga yan, may polisiya, may rule na dapat sundin. So kung hindi yan sinusunod na itong si Sara Duterte, wala na pong bago dyan. Dahil una, nagpumilit na nag- mag-overnight kahit bawal. Sigurado namang na, napagsabihan na bawal. Sigurado rin siguro na bago siya pumunta dyan, alam niya yung mga ganitong klaseng rules. Okay, bilang naging o naandyan pa sa, uh, sa Kamara ang kanyang kapatid. Oh, may mga kaibigan at ang dami niya dating kasangga dyan sa Kamara, so alam niya sigurado yung mga ganitong patakaran. Pero pilit niyang binaliwala, binabaliwala niya yung mga ganitong patakaran dahil sa kanyang ugali na dapat siya ang masunod. Bratinela ba ang tawag? Kasi yun daw ang bansag ngayon dito sa isang ito eh. Pero medyo nakakahiya talaga ito, or talagang totoong nakakahiya, lalo na po doon sa mga diehard na pilit na ipinagtatanggol pa itong sa Sara Duterte. At naawa pa dahil pinutulan daw ng electricity yung buong Kamara, yung mga buildings ng Kamara nung time na naandun si Sara Duterte. Yun naman pala, yun po ay protocol na talagang tina-turn off ang electricity during long weekends. Pahiya.